Magandang araw guys, sa bidyong ito ay pag-uusapan natin ay patungkol sa Corinth Canal. Sa shortcut na ito ilang distance ang natipid nila, ano ang kahalagahan, gaano kalalim, ano ang dahilan bakit ginawa ito ng mga Griego. Ngunit bago tayo magpatuloy baka pwede ako makahingi ng like, subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong video. Maraming salamat. Simulan na natin. Ang konsepto ng Corinth Canal ay nagmula sa Periander of Corinth noong ika-7 siglo BC. Ang Corinth Canal ay isa sa pinakamagandang gawaing sibil ng sangkatauhan. Ito ay isang artificial na daluyan ng tubig na itinayo sa Greece at pinasinayaan noong 1893 na naglalayong i-connect ang Golpo ng Corinto sa Dagat Aegean. Ang pagtatayo ng isang kanal sa wakas ay nagsimula sa ilalim ng Romanong emperador na si Nero noong 67 AD. Gamit ang 6,000 na mga bilanggo ng Hudyo na nahuli noong unang digmaang Hudyo-Romano. Gayunpaman, ang proyekto ay tumigil sa ilang sandali pagkatapos ng kanyang kamatayan. Itinuturing na pinakamalalim na kanal sa buong mundo na 8 meters ang lalim ng tubig. Pinakamalalim pero tila nagkulang yata sa lapad ang kanal na ito. Ang Braemar ang pinakamalaking cruise ship na naitala na dumaan dito noong 2019 na parang hindi na ito kakasya. Matinding skills, tiwala sa Diyos at tiwala sa sarili ang kinakailangan ng kapitan upang malagpasan ito. Mahigit 11K na mga barko ang naglalakbay sa kanal bawat taon. Sa masikip na waterway na ito, may mga parte ng kanal na napakakitid. Nasa less than 1 meter na lang ang space sa magkabilang panig ng barko, may parte din na nagkukross ito sa isang highway at lumang riles ng train. Marami ding nagbabungee jumping. Sa halip na maglilibot ang mga barko ng 700 kilometro, dadaan na lang dito sa kanal na halos 6.3 kilometers na lang. Malaki ang nabawas sa gastusin, sa effort at oras. Ito ang mapa ng Greece. Kung mag-zoom in tayo sa South Central, makikita natin ang isang bughaw na straight line. At ito ang Corinth Canal. Sa panahon pa ng Ancient Greece ay pinangarap na ito ng mga Griego. Instead na iikot pa ang kanilang mga barko ay didiretso na lang dito dadaan. Alam ng mga Greeks na ang shortcut na ito ay magpapabilis sa kalakalan at lalago ang ekonomiya at sibilisasyon ng bansa. Dahil sa kakulangan sa high-tech na teknolohiya at makinarya noon, imbis na kanal ay gumawa na lang sila ng limestone trackway na tinawag nilang Diolkos. Isinasakay daw nila ang mga bapor sa isang platform at hinihila nila sa makalumang kalsadang ito hanggang makarating sa kabilang baybayin. Mahigit 2,000 years pa ang lumipas bago na isakatuparan ang pangarap nilang kanal. 1882 bago pa simulan ang puspusan paghuhukay at construction ng kanal. Natapos naman ito noong 1893. Ang Corinth Canal ay may haba na nasa 6.3 kilometers. Ang matarik na gilid o pader nito ay umaabot ang taas na 79 meters, ang lapad nito ay nasa 25 meters lamang. Mahalagang papel ang ginampanan ng kanal sa maritime trade at transportasyon sa Greece noong 20th century. Sa panahong nang natapos ang kanal, ang mga barko ay maliliit pa.
Kaya ang kanal ay nakadesenyo ayon sa sukat ng mga barko noon. Ngunit sa kasalukuyan, mga mala giant cargo ships na ang naglalayag sa ating mga karagatan. Sa laki nila ay hindi nakasya sa Corinth Canal, hanggang ngayon kasi ay hindi pa rin binago ang lapad nito. May mga buwan na sinasara ang kanal tulad ng mga pagkasira ng pader dulot ng katagalan, landslide at digmaan. Kaya ang mga dumadaan na lamang dito ay mga maliliit na barko, private yacht at mga cruise ship, mainly ginagamit na lang ito for tourism at recreational activities. Dahil sa mayamang kasaysayan ng Corinth Canal, dinarayo ito ng maraming turista taon-taon.